Bro, ikaw rihatag ni auntie mo. Hmm. Hmm.
Dili ko kay ikaw magisugo, mama.
Maldita man kay na si auntie.
Dili ko, ikaw ra.
Hmm, focus na po ko ani ron. Hmm. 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 Te, te, iuli na daw ni ni mama, te.
Huwag siya makatupong sa kabaga sa naong si mo mama day, no? Ignay mo mama day, ha? Nasa kadugay niya ginulam ani, mag-isa na kabulan. Kung dili siya paninglon, dili niya iuli niyang gihulam na bag. Di ba signay gubaan eh.
ええ
Na, na, naman lagi ni one thousand.
ええ
Hmm? Igna day mong mama nga, salamat ha. Unya manggula usab siya og bag. Ako ra po ni ipahulam kay di man pud magamit ha. Ignay mong mama day ha.
Magaling kang kupal ka.
Kan kan kining one thousand, inay mong mama na salamat ha.
O te, ako ra tong ignan akong mama na bagaw siya naong.
Eh, ayaw lang day, joke ra gud to oy, naunsa.
Dala na liber. Hilas kay si auntie. Murag dili tayo na imbag.
Unsa day?
Run.
Ayo to ti kay kuan. Ana, ana do sa ti kay ataya daw imo bag.